For today's video, may ano na naman tayo, may bago na naman tayong loft visitor. Pagka-uwi natin, dapat may sisilipin lang tayo dyan. Ang gagawin ko sana is magpapainom ng gamot ng ibon. Ito. Bali, may sipon kasi, tsaka may parang ano ba yun? Basta yung sa lalamunan, canker. Ayun. Itong ating PPF na blue bar. Tapos yung ating flyer na isa is yung checkered is may one eye cold naman. Ngayon susubukan ko tong Vetracin Gold. And then papakita ko rin sa inyo yung
A few moments later.
Sa kabilang mata ayos. Pero pagdating sa kabila, ayan oh. Parang sinapak. May sore eyes. Grabe. Ano ang ginagawa ko nga is bubudbud ko lang dito sa bibig. Ang grabe oh. Tindi ng one eye cold nila. Mahirap talaga pag tag-ulan sabay araw. Dahil nga hindi tayo ano sa vaccine. Nag-aaway na yung dalawa dun. So ganito ang ginagawa ko guys, ano, para matanggal yung kanilang sipon. Ayan, bubudbud lang natin to. Dami na naman vampira. Kaya lang natin sila iubo yan. Parang uubo-ubo yan. Maririnig nyo yan. Isa pa naman sa mga flyer ko to. Ang maano nyo, parang umuubo-ubo siya. Parang sinapak talaga. Ang daming vampira. So sunod yung blue bar naman. So ito nga yung pangalawa. Makikita nyo ayan. Grabe. Hindi siya matoka. Basta medyo maliit-liit pa naman yung pagkakakangker niya. Pero mas magandang ano na siya agad, agapan na na. Ito yung, oh, kung maririnig nyo, iba rin yung tunog. Oh. Nakanganga siya. Focus natin, ayan. Hindi ma-focus eh. Ito yung PPF natin. Ayan. PPF natin. Ayan. Ang ingay mo naman, manok. Grabe, ang payat niya na rin, oh. Siguro dahil sa ano, hindi siya masyado nagkakakain, kaya pumayat ng ganito. Kukunin ko lang yung gamot para mapakita ko rin sa inyo. Ito, mas marami sa kanya kasi yung isa, ano lang naman eh, bago pa lang, hindi ko rin naagapan to noon. Ito yung unang nagka one eye cold. So bubuklatin lang natin yung bibig niya, tapos papaubos natin to.
Mas effective kasi talagang noon ko pa ginagawa to. Mas effective yung powder na sinusubsob. Ayan, oh, you know, parang hindi sila makahinga. Kasi once na magaganyan na yan, parang ibubuga nila yan. Talagang matagal ko nang ginagawa to. Pagka may sipon yung ibon ko, Vetracin Gold lang yung bibilihin ko. Ayan. Oh, ayan, oh. Para na siyang bumabahing-bahing. Hanggang sa iluwa niya yung plema. Ayan yan guys. Oh. Grabe. Ayan, inoobserbahan ko pa yung nasa pliers ko kung meron pa. Dapat ang gagawin ko is magpaparonda ako. Eh nakita ko nga yung loft visitor. Siguro gagamutin ko muna rin to bago ko siya i-release. Nanghinayang kasi ako eh. Gagawin ko kasi siyang stock bird and then i-breed ko. Kak kasi to, nagagandahan ako sa kanyang mata. May pagka-black kasi. Ayan, yung gilid niya. Ayan. Yung kukunin ko lang yung isa, yung loft visitor, papakita ko na rin sa inyo guys. So ito nga yung loft visitor natin guys. Ayan, napagkamalang kong hen. Ay may sipon din siya. Gagawin ko siguro is gagamutin ko muna siya. Then after siguro mga 2 to 3 days, i-re-release ko na siya. Ayan. Checkered, tas katutubo lang nung yung dulo niya. Ayan. Pero yung buntot, sa tingin ko breeder to eh. Laslog-lasog na oh. Lugon din siya. Tingin ko breeder to. Ganda rin niya eh oh, guys. Tas medyo payat nga lang. Siguro matagal-tagal na. Tagal-tagal na rin siguro siyang pakawala dyan. Angat lang natin konti ang camera. Is, nagulat ako kanina is sinilip ko kasi yung breeder ko kung may mga itlog na eh, wala pa pala. Then nakita ko nga to. Ang gagawin ko siguro is papainumin ko rin muna siya ng powder. And then susubsob ko rito para makita ko. Kasi paghuli ko sa kanya kanina, may sipon dito. Ayan. Ganda niya guys. Eh, papakita ko pala yung singsing. Ito. Kaya kung sino man yung may nawalang ibon dito sa may parte sa amin or sa ibang lugar, PM nyo lang ako, just comment nyo lang po, or doon sa Facebook page ko is ibabagsak ko rin din to para maano ng tunay na may-ari ano. Tingin ko kasi baka hindi na umuwi ito dahil nga sa ano eh, mahuli lang ni Boy Dagit ba. Ito yung ring niya, hindi na masyado makita, hindi ma-focus kasi. Ayan. Basta ano siya, AUR po 2021. And then yung ring number, hindi ko na <laughs> sasabihin ano. I-PM nyo na lang ako dyan. Comment na lang kayo. And then pagka tumugma siguro is papapuntahin ko kayo dito ano, para mapunta, ma-claim ng tunay na may-ari. Kasi mahirap yung ano eh. Sasabihin ko dito is baka angkinin lang no, sa akin po yan, sa akin po yan, oh, di ba? Mahirap yung ganun. Ito guys. Black check, cock. Ayan.
Kala ko kasi kanina hen, tumitindig-tindig siya na parang hen. So guys, yung pinakailalim lang yung kinuha na, maliit lang kasi mild lang naman siya, mild lang yung sipon niya. Ayan, susubukan ko na lang. Ito guys, okay. Mamaya maglalabasan yung parang bula niyan. Ngayon, check na natin yung nasa binigyan natin. Papakita ko sa inyo kung ano yung resulta, guys. Hanggang sa mailabas nila yung plema niyan. Diyan mo malalaman kung ano, effective. Kasi ganyan talaga ako guys pagka may sipon yung ibon. Ito, hindi naman siya gumaganon, no? Pero malalaman natin, lalagay natin dito. Yan. Namamarako naman siya, eh, oh. Kak siya, kak. Ayan, ayan, oh. Oh, bumahing-bahing na rin. Ayan ang epekto. Ayan, oh, sinuka, oh. Yan kasi yung epekto nung Vetracin Gold, guys. Hindi pa kasi akong talaga gumagamit ng ibang gamot. Ito lang talaga yung tested ko. Ayan, makikita nyo, basa na yung tuka nung isa. Ayan, yung naturuan natin na plier. Ayan. Para lang silang hirap. Pero mga ano lang yan, 2 to 3 days, magaling na yan guys. Muna yung update natin dahil medyo madilim na. Sa nagmamayari po na, ano, just comment lang po sa ating YouTube channel o sa page natin. And don't forget to like and subscribe. God bless.